Hello mga katim, good morning. Ngayon mga katim, papunta po tayo sa gubat. Yung napansin mo yung unan naming video, pumunta kami kay Tatay Roldan. Pumunta kami ngayon, babalik kami. Meron po kaming dala na grocery. Meron pong nagpadala. Tawagin na po natin ng Anonymous. Nagpadala po siya ng 1,000 at saka bumili po tayo ng bigas at saka solar. Yung pinangako ko kay Tatay Roldan, bumili po ako ng solar kasi po madilim po sa tinitirahan niya dun sa bundok o sa gubat. Yan mga katim, ipakita ko yung resibo mga katim, no? Yung binili natin grocery. Ito pong resibo mga katim sa nagpadala po ng 1,000 kay Tatay Roldan. Ito pong grocery at saka yung bigas. Yan mga katim. Ibigay po natin kay Tatay Roldan. At shout out na rin sa ating mga followers, no, na nag-send po ng star. Bili po ako ng solar para kay Tatay Roldan sa mga nag-send ng star, no. Maraming salamat. Pumunta kami sa gubat ngayon. Balikan namin si Tatay Roldan. Okay mga katim, pumunta po tayo sa gubat. Ito po yung mga kasama ko mga katim. Yung grocery po namin binili. Nagbili na kami ng pagkain. Doon kami kakain kay Tatay Roldan para aming salo-salo.
Dala kami ng kaldero kasi
Ito na guys, umpisa na silang umakyat guys. Pupunta na kami kay Tatay Roldan.
Mga katim, hangak. Punta kami kay Tatay Roldan. 3 kilometers, no? Galing sa baba, papunta doon sa gubat. 3 kilometers ang lalakarin po namin. Oh. Balikan. Ah, na.
Oy!
Medyo malayo pa, mga katim. Pinapawisan ako, mga katim. Oh. Grabe ng pawis, mga katim. Ano?
Street, boss.
Asa dire?
Hmm.
Asa dire dire?
Hmm.
Ano? Saag na tani. <laughs> Dire dire. Ayan, mga katim. Malapit na po tayo sa bahay ni Tatay Roldan, mga katim. Medyo malayo yung nilakaran natin, mga katim, no? Doon makita nyo sa may mga kahoy. Nandun po ang bahay ni Tatay Roldan, mga katim. Kaya mga katim, puntahan natin si Tatay Roldan. Okay, mga katim, let's go. Kamot mo, sunod kami ha. Ya. Ay, sa mo sa ba dito ha? Na, kita. Stop na ka. Ato na play balik. Eh mga katim, nandito na po tayo sa bahay ni Tatay Roldan. Ito po yung bahay niya, mga katim. Oh. Ayan. Wala siguro tao ngayon, mga katim. Wala siguro si Tatay Roldan.
Masasaduhan man amigo.
Oh, sayo tungas din sa buntod, migo.
Ano magkaroon pa mata?
Agahang gabi pa. Ato ko kan. Tuhan na pagmatapos ko.
Migo, kuan ba?
Uy,
Naay nagpadana ko og 1,000 ba akong gipalit og kanang grocery. Grocery nimo og nga palit bugas. Nya kato akong gisaad nimo ba nga magpalit og solar. Nagpalit og solar ato tao diri karon para hayag ba. Ang hayag nimo nya. Nya nagpasalamat po ko sa atong followers din nga nahatag na tog kuan, ni send og star nya gi-withdraw nako nya mo nagpalit og solar. Nya bugas, nya nagpalit dami bugas din. Iko kay ipahatag si mo ha. Nya nagiti ang resibo nga gihatag dara mo ni siya sa grocery.
Oh.
Nya kani siya o sa bugas. Nara day tayo na mo ni siya ang grocery.
Nagpadani taga ato ning kuan, amigo ni nato, usa ni nato ka amigo nga nagpadasto ano. Mo ni ang resibo niya.
Oh.
Ano, ang resibo sa grocery ni 800 niya, sa bugas 500. Mo ni ang mga resibo, amigo.
Sahel?
Oh.
Kani si Tatay Lordan, ang tawag na sa dito din sa mua, migo, migo ra.
Anani ko na.
Oh.
Hindot ng solar.
Ito si Tatay Lordan.
Nabilin.
Na ito pong
Nail.
Oh.
grocery po.
Pag ikaw, kamoy binuag, kamoy magduag.
Tapos may solar. Oh.
Namahaw na mo pa.
Wa pa.
Wa pa.
Wala, kamoy mahikay.
Dara mo solar.
Oh.
Ay masulang tanaw sa solar.
Ba ito solar ato ni kabit solar ron. Dire.
Oh.
Ang katong siya sa iyang man ning dire.
Haligi.
So, katong usa katong dito pikas po haligi.
Yang sa dito up. Di ato dire na siguro di bang dito suka ba kay dire pa ni butang. Kuha man ni nang ha, panan sa manok.
Oh.
Doon ni kay
Ah, di kani siya, diha sa siguro ang panel niya. Oh. Palusot ni dire ah.
no, abot pa kani.
Pabutang itaas man ni. Diha siguro.
Sige daw.
Mo te lam siguro kay hektar na no.
Ay, alambre na may abot ko. Alambre da.
Sumuko ka na.
Oh.
Napaligiran ka na.
Eh, pada sa mga daan di ya. Di sa so. Di ahong.
Di lagi ajo sa pagkaon sa mga
Am kay nguno gitari. Di man ni makuan di.
Ha?
di lagi gana na pon.
Kay bangan.
May bang ano?
Di naman kay wa balik ngaon.
Uy. Musiga pre sa kusog mga team basta full lang iyang pagkarga kani di pa mo kay ni siya full yung pagkarga kay kadiyot pa man nato ni na charge na nabuhat sa init. Doon hayag.
Ay, paana.
Oh, dire ba? Dire na siguro. Taas pa ning wire.
Oo, sige. Okay, taas na siguro na.
Oh, langkap din din kahayag din niya.
Makita na ang balkon ni Tatay Lordan.
Oh.
Napuno og mga bitay-bitay.
Mao ni nga dito sa balay, namin sa balay nani gamay ra pero kusog yung siga. May 40 watts. Asa man nangabot?
Na si Tatay Lordan, guys.
Pagkisi ni amigo kay basig kada gabi ra man musiga.
Oh. Di patudlo. Patudlo mo karon ang amigo kay hanas ni.
Oo.
Oo.
Ako wa mo ko sabot ana. Ay sabtan ko nga maglana. Maglana. Moy butang sa
Lata?
Dara ko go! Go! Dara ko, patay ko kay panaksan siguro dago eh. Sus ba?
bagol.
Bagul.
Sa Luisa?
Yan. Dahil kay salamat no sa nag-send po ng star. Nakabili po tayo ng solar. Ibigay po natin ni Tatay Lordan. Binigay po natin ni Tatay Lordan. Maraming salamat sa ating mga followers. Ando mura na imong dito kani siya kani. On off. At testing eh, paduol dito, pasti paduol dito.
Kusog makarin diya.
Oh, Para hinay.
Pahinay po eh.
At testing eh, ibalik ibalik dito, dola dola. Idol ito para dili mako nang sang usa mosiga.
Kiri ala na.
Oh, di i-on, i-on. Kana pasilita ning kani babaw, kana babaw pasilita. Oh, na siga na.
Siga, no?
Ya i-off. I-off to balik. Kanang ubos, kanang ubos kana. Ah, off na siya. Mao siya po na diri ah. Na nag-blink naman siya oh.
Pero kani may bisan ang kini ra nga remote gamiton ditong usa pwede gyapon.
Oh, pwede ra gyapon na siya.
Pero ako naman ang duha ka remote migo.
Ay di ibili na di imo man na siya.
Mo lagi.
Mo na gamiton mo.
Pero
Pero pwede ra usa imong gamiton.
Oh,
Pwede kanira imong gamiton, kanira usa ka remote dito imo i-remote nimo ba?
Amigo ang battery.
Napa may extra baterya nito dito sa karton. Yung extra battery. Dugay man ni malobat ang baterya niya.
Pila ka buwan migo malubat?
Adugay oy mga kakaw siguro mga 3 ka buwan siguro o sobra pa.
Dugay gid eh. Migo kinabag-o na yun eh.
Oh.
Lahi na sa pusan eh.
Napasalamat ta sa atong kuan nagpadaan na.
Oo.
Nagpada sama sa may kasultin mo sa nagpada.
Daghang salamat tag-ida kay landag gyapon ni pobre.
Ya katong kuan sa katong sa nag-send po ng star ba sa kan solar ang naghatag na ato po ng amigo sa atong vlog na to mo naghatag na ang solar. Nag-send og star ba niya atong gi na withdraw na to nya mo nagpalit ng solar.
Oo.
Unsa may kasulti sa imo atong amigo?
Salamat naman gyapon amigo.
Oh, salamat kay amigo no.
Oo, daghang salamat naman kay kaluy gyapon ni pobre.
Mao gyud. Sakto jud. Na kay solar hayag na na kagabi di na ka maproblema, di na ka mapandol-pandol niya.
Di na amigo.
No, kay nagkalat pa nimo? Ah, kaning kani sa mo na imong so nimo magabi eh.
Mao na Mao i. Oo,
No, murag niyang suga guys oh kani.
Ah, oh.
Ni kagabi eh, mo ni sa isuga niya.
Kini ah.
Kana mo ni imong dagkutan no para mahayag ka diri.
Oo, balik.
Oh, da mag wa mo dinhi ka maghaling.
Magpangapaso ulit tag.
Oh, mao gyud. Nya karon na naman kay suga murag medyo ayahay na kayo.
Salamat naman. Pero ako ang pinga na iyo eh.
Oh, salamat sa atong followers no nga naghatag anang kuan.
Oo, daghang salamat sa atong followers nga. Tabangan niya po ni pobre.
Oh.
Oo, kung ni pobre ko amigo.